Here we are. We looking. Let's see. Big shot. Small little head clash right there. That could have been the cause of it. Let's see a different angle. Let's see a different angle. Right on the eye.
And then the head clash after it.
And then the head clash afterwards. So I thought he was coming on strong throughout the night. That cut definitely fueled him. I mean, it was the best opportunity for him to win the
Ito, ayan, oh, kita nyo pula at saka may cut, di ba? Ayan.
world championship tonight with all the circumstances the way they were, man. And I feel sad, man, because a knockout win in the world championship was taken away from him because, again, the replay. You can say it was inconclusive. However, that right there, that's not inconclusive. That is a perfect sign.
Okay, Tim, to be fair, though, at the point in time when they made the decision.
Yeah.
Mapagpalang araw po or gabi sa inyong lahat, lalo na sa mga followers ko, mga taga-suporta sa akin. Hindi ko po kayo maisa-isa na mapasalamatan sa page or saan pa man na nagmi-message sa akin. Una, gusto ko lang po magpasalamat sa ating Panginoong Diyos sa protection na binigay niya sa akin sa laban ko last night against kay Emanuel Navarrete. At gusto ko po ding magpasalamat sa Top Rank na binigyan ako ng chance na makalaban ng World Championship at sa WBO na binigyan din ako ng chance. Siyempre, sa kalaban ko kay Emanuel Navarrete, marami pong salamat sa iyo dahil sa napakagandang laban. Unexpected na mga nangyari, ganun talaga yung sports. May mga hindi natin inasahan na mga pangyayari sa habang nasa taas ng ring. And sa lahat ng mga kababayan ko, mga followers, mga supporters, lalo na sa mga prayer warriors, marami pong salamat sa prayer nyo, sa suporta nyo. Ang dami, ang dami pong nagmi-message. Sa sobrang dami, hindi po kaya na ma-replyan lahat. Hopefully, kahit ganun pa man nangyari sa akin sa laban ko ay mayroong rematch na mangyari at doon po tayo babawi. Pagbutihan, pag-igihan, kung may mga pagkukulang man ako dapat punan. Bilang isang boksingero, hangad ko din talaga na makamit ang belt, no? At that time siguro hindi pa ibigay sa atin. Meron pang hindrances, hindi ko na po hawak yon. But ginawa ko naman yung best ko para makahabol, para manalo sa laban. So, lahat naman ng mga bagay na nangyari sa ating buhay ay Kapag ginawa natin yung best natin para manalo, eh may kaakibat naman yan na balik. So, well, kami, ang team ko, naghihintay kami sa magandang result na mangyari this week kung ano po yung ibigay sa atin. Marami pong salamat mga supporters, fans, mga followers, pre-warriors ko na nag-aabang sa video at comments ko. Thank you po sa inyong lahat and God bless us all. Team Army. Yes, sir.